Mga kambal na sina Atasha Muhlach at Andres Muhlach, isasabong na sa kambal na sina Cassie and Mavy Legaspi. Ka-join na rin si Andres Muhlach sa EAT, at i-welcome siya sa noontime show ng TV5, isa sa mga araw na ito. Ito ang ibinalita ni Nanay Cristy Fermin kahapon ng tanghali sa Cristy Ferminute. May nag-text po at hindi ko nababanggitin kung sino, di ba lehitimong Dabarkads na rin ang anak ni Aga Muhlach at Charlene Gonzales, na si Atasha Muhlach, banggit ni Romel Chika. Susunod na si Andres. Pasok na sa banga. Pasok na sa showbiz si Andres. Talaga namang dito sa EAT sila mapunta, at ang mga itsura at mga ugali at pinagmulan naman. Kaya Atasha at Andres yan na yan. Palakpakan natin ang magkapatid, masayang sabi ni Nay Cristy. Matatanda ang winelcome ng EAT si Atasha Muhlach nitong Sabado ika-23 ng Setyembre, bilang bagong barkada ng Legit Dabarkads, kaya magkakasama na ang kambal nina Aga Muhlach at Charlene Gonzales Muhlach. Nang ilunsad si Atasha sa programa nitong Sabado, ay kaliwa't kanan ang papuri sa kanya ng lahat, dahil bukod sa maganda at magaling sumayaw ay pansin kaagad ang pagiging marespeto niya. Kaya naman todo puri ang netizen sa mag-asawang Aga at Charlene sa maayos na pagpapalaki sa kanilang mga anak. Maging si Andres din, ay ganito rin daw ang ugali, sabi ng mga nakapanayam niya sa nakaraang burol ng Dean of Philippine Entertainment Writers na si Miss Ethel Ramos. Sa pagpasok ni Atasha sa EAT, ay hindi maiwasang hindi siya ikumpara kay Cassy Legaspi, na isa sa kambal ni Zoren Legaspi at Carmina Villarroel na regular naman sa Eat Bulaga ng GMA7. At dahil papasok na si Andres sa show ng TVJ ay halatang pinagtatapat na ang kambal nina Aga at Charlene sa kambal nina Zoren at Carmina. Para sa amin, sana'y healthy competition ito, at hindi ma-pressure ang Muhlach at Legaspi Twins. E-enjoy lang nila ang show. Anyway, ang tanong, hindi pa tapos si Andres sa kanyang pag-aaral sa ibang bansa, ituloy pa kaya niya ito kapag naranasan na niyang masaya pala ang nasa harap ng camera, at higit sa lahat kumikita pa siya.